Tulog-tulog lang ng amigo ko ba? To! To! To!
Putar, katulog ko, di ba?
Dosako ka lang matulog di sa ano na to no?
Istorbo ka! Kita mo, crucial game namin, nag-free throw ako!
Ay nano pa sa panaginip ka basketball ka mo?
Yun, wala pulos. Ano naman?
Kagreklamo ka?
Eh, siyempre, nagigising ka ng tulog.
No, magbakal ka to sang merinda. Riyan.
Ako lang magbili merinda?
Magbakal ka sa merinda, ikaw na lang gala ginapabakal sa merinda, nagreklamo ka.
Kita mo, katulog ako rito, gisingin mo lang ako para magbili merinda?
Ah, bakal ka to. Eh, mag-inom ta sa ano. Kaya ang buhay mo, tulog-tulog ka lang, may merinda ka pa, yawa ka. Coke, bili ka ng Coke, sigarilyo.
Oh, shit eh. Coke, sigarilyo.
Oh, tsaka ano, kung anong mapa, pwede makain niya sa kanto.
Shit, ako pang utusan mo.
Tulog-tulog ka lang, animal ka.
Kambon!
Teka, kabakal ka?
Araw, Coke.
Tagilaglag mo pa ba?
Sigarilyo.
Daw ka, dabog ka?
Uy, kukutabog ah.
Ayusun mo ha.
Nagbakal ko sa ano? Sa kamote.
Very good, grabe ka very good sa imo to pag-utusan ka to, no?
Mainit pa ni, mainit. Araw, mainit pa na.
Mainit. Te, ang barya ko. May base makakalimutan ta.
Dari ba rin?
Hmm. Ito ang sigarilyo na. Oh, imo na lang ni barya.
Ha?
Imo na lang ni barya. Pang bakal mo sa bugas to.
Pang konsuelo, kay gigising mo ko nga ga-pretro ko?
Oh. <laughs> Oh, siyempre. Oo.
Bo, <laughs> do, the best ka subungaw.
Siyempre, siyempre, sabi ko sa imo, pag may kwarta ko, yatagan ta kaya.
Hindi ka rin mainit. Parang okay ka lang rin naman. Parang bait mo ngayon ah.
Ta, inom ka na sa coke ah.
Siguro naka-score ka kay misis mo kagabi no?
Why man?
Di, merinda na to.
Sige, merinda ka lang da. Una, una, inom mo ang ano mo ah.
Nami niyo. Ikaw hindi ka magkaon?
Hindi, sige lang. Mauna ka lang da. Eh, ano?
Oo. Oh, nami niyo. Amo ne, kag sabay mo kok, the best gini ah. <laughs>
Ah, the best. Sarap ang libre, no? Sarap ng libre, no?
Da subong ka lang ng libre subong aw.
Siyempre, damo ko kwarta bito. Bala mo.
Parang nag-iba ka na ba talaga, ano, Christopher?
Nag-loan ako.
Nag-loan ka?
Oo, kaya na nag-loan.
Ginaulat ko abi ang kolektor sa motor ko.
Kolektor sa motor.
No? Ano ba, hindi ako doon kabulan ako ikabayad?
Ano, may tao?
Yari yung kolektor ko. Sir, kolektor sir. Ito itong kwarta ko man.
Kilala niyo, sir, si ano, sir?
Sino, sir?
Tanong lang po si Dako, Dako Labi.
Dako. Ah, oh, ito, oy, Dako Labi.
Wait lang, sir.
Ang ginapangita mo?
Tagal,
Ang, ang kwarta ko!
Kwarta mo? May kwarta ka ba?
tagal ko na hinahanap, sir. Ikaw pala yun, sir.
Ito yung binigay mo sa akin, di ba?
Oo.
Sir, wait lang, sir.
Penalty na kayo, sir. Ilang months na to, sir?
Aroy.
Dalawang, dalawang buwan.
Penalty na.
Nakita mo yung pira ko?
Ay, malay ko sa pira mo, ya. Ak
Penalty nyo, sir. one hundred thousand na, sir. Maliban pa sa payment nyo po.
Aroy, one hundred thousand na to.
Amo na yung babayad ko sa iya! Amo na yung babayad?
Ano nga po? Ay, nano, malay mo, ya. Kala ko, ikaw ang pamilya.
Gago, wala ya!
Kailangan talaga, sir. Makabayad ka ngayon, sir.
Ano may, ano? Kulit nyo sa motor ko, kuha mo kwarta ko? Katulog ko?
Wala ko nakuha sa... Ay, nano, ako man lang pagbintangan. May uguton mo na lang, sir. Sir, uguton mo na lang yung motor na rin.
Hindi, sir. Kailangan pa rin talagang dalhin sa ano, sir. Barangay, sir. Kasi malaki yung penalty.
Ay, pabarangay siya?
Oo.
Pabarangay.
Gago, gidya. Wala ka na kwarta?
Wala ko kwarta diya. Ako man na...
Kinkuha mo gurong kwarta ko na kaginay! Amo ni gurong ipambakal sang...
Ginabintangan mo ka?
Hindi man, nag, nag-ano lang ako kung...
Ayuson mo, kausapon mo ang ano mo, kolektor mo.
Gago ya.
Sir, pa patay na ang ibang kolektor, sir. Ako na lang ngayon nagpalit, sir. Tapos di ka pa makabayad. Anong gawin natin, sir?
Sir, pwede, baka pwede bukas i-full payment ko? Bu- bukas?
Full payment.
Nawala yung pira ko, abe.
Barangay na lang muna tayo, sir. Para may kasulatan tayo bago mag full payment bukas.
Magka-full payment na lang ako bukas. Pabarangay agad?
Barangay, sir. Ta ngayon lang kita tagpuan eh.
Putar ka, ang kwarta ko, busit ka.
Sir, dalhin ko na to, sir, ah. Eh, wala. Hindi ka nakabayad ng maayos, sir, eh. Kailangan talaga sundin natin yung ano ng ano, ng motor. Sige, sir.